Lamig ng boses.
Nagbabago!
Kinikilaw ako.
Angel! Jo, Jo! Jo! Tumamatay ka dyan bigla. Hindi ka naharap. <laughs> Kuya Rod, ang dilim mo. Ang dilim ng ilong mo. <laughs> Lasing na yan. Ano masasabi mo?
Masaya ang single.
Ano na? Masaya ang alin?
Single!
Woo! Lalandi ka na naman. Masal!
Ay, si Masol, benta-benta sa atin. Wala pa lang tayo.
Bakla, nang gagalaitin na yan. Sabi mo, matagal ko pa sa atin ng mga kabarkada ko. Alet! Alet! Alet!
Alex, say hi naman.
Alet! Ano? Ano yan? Ah, naibo ng kanya. Venus! Nagka dito. <laughs>
Alam mo, may video ka na dilaw. Baka kapag-concert ka.
Ano masasabi mo, Roro?
Kesa ng hindi kasama.
Ay, puto ina, no comment. <laughs>
Sino na, sino na?
Mamaya, mamaya.
Iuhaw na ako.
Ano, Joanne, pakiulit?
May boyfriend.
Ano? Sabihin mo, sabihin mo.
Nahihilo ko.
Lasing ka na ba? Lasing ka na ba? Ulit ka pa. <laughs> Pang RT, huwag ka sasama sa amin sa sunod ah.
Ay, talaga.
Tingin mo sa mga mata.
Oo, talaga. Samantala ako hinahanap ko sa bakit.
Ito yung mata ko. Ano, labo ka mo.
Patay ka.
Ilan to?
<laughs> Ulit, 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 ulit.
Talaga sa taas ka, kulay ka ba? Ano? Napongay na video. Ito.
<laughs>
Kasi ako, ano na ko.
Sorry.
Sabihin ko pa nga naman sa boy, dadaanan ko pa. Ako yung sasabihin.
Ano po?
Eh, kesan ang hindi nakasama, ha?
Eh, kesa lang hindi na.
Pugutan na ng leeg.
Sino mga hindi kasama? Hindi kasama.
Si Ross, naku po, naku, chupuloy pa man din yun.
Lalo na sa Roses and Lollipops, ha? Ay, hindi.
Sino ba mga
Ah,
Kakansuwan ko sa friend.
member ng Roses and Lollipop?
Si ano?
Oo nga, sino pa?
si Pearl.
Bird.
Pearl has a bagong version.
Ah, si Jeffrey. Sino pa?
Si AJ. Si AJ din kaya.
Kasama si AJ sa Roses.
Akala ko ba dinagdag natin? Naguluhan ako, bigla. After ng break up, parang nagkaroon ng dagdagan.
Tapos,
11 na lang kayo, tapos sa epal na sa school.
Alam ko dagdag tayo.
Parang pag nakasalubong na kita sa school, hindi ko pinapansin. Yung mga hindi ko mamember, ano, napaganda ko.
May hindi nga nag-reply.
wala sa Manila ako, ha?
Uy, nagsabi ako sa'yo, John!
Oh, pumunta ako ngayon. Hello. Kung ako magsabi meron lakad, lakad talaga ako.
Oh!
Yabang, may sarili ang inuman.
At sa Manila pa, yung Sabado.
Hindi nga, magpaliwanag ka dito sa camera ko. Puta ka ka! <laughs> Asan ka nun?
Wala, nagpa-coffee na.
Nasaan ka nung Sabado, ha? Nasaan? Nasaan ka? Sumababa ang loob mo kay Roth?
Medyo.
Kanino?
RC, pakiyot.
Ulul.
<laughs>
Nauwaw na ako.
Ayun, tara, stop!